Hmm, dawi, Bogs! Bogs, lakas!
Uy! Ah! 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 Oy!
Lagi jolly, no? <laughs>
Oo, kumawa na Brad. Ano sabi sa'yo?
Ah, gituloy kami mga karabas.
Lagi sa'yo?
two zero zero ah.
Huli natin, Ping, oh! <laughs>
Ano ka ngayon?
Hindi, ayos na ako, Wel. Ulam na! <laughs>
Ang ulam!
Ang ulam!
Ulam!
Raymond. Oh. Totoo na ba? <laughs> Ikaw ba naman ninety kilos?
Dito na rin ano, magtaplik na siguro ako ah.
Ang ganda oh.
Balik na ako.
Laplik ah.
Yun, good morning mga karabas. Sa episode na to, mangangawil kaming tatlo dito sa area namin. Spot namin ito mga karabas. Huli daw ngayon ng isda eh. Sabi, sabi nila. Kaming tatlo si Raymond. Uy, cute!
Yung mga karabas, good morning po.
Hindi makita ang kakitan.
Uy!
Yun.
Lumabas ang pagka-cute.
Lumabas.
Yung kawil bags.
Ano lang sa bag ko? Mister Bugs ang ating cameraman. Ipman. Lahat kami mga karabas, ano, mga ngawil. Sino may huli yun?
Ano, magtingin-tingin lang ako. <laughs>
Tingin ka lang. Lugi ka ge.
Lugi ako.
Mga karabas, hati-hatiin natin yung pain dahil medyo malaki. Hindi na nakaabot si Bugs kanina ng ano eh, ng mga maliliit. Bilis maubos. Kaya ito yung medyo ma malalaki ano, pangsigang na to.
Panghinayang ibagsak sa tubig ano. Pero ikapalit ya.
Ito palit. Laglag tayo mga karabas.
Rude, hindi. Una-una. Huli agad yan eh.
Yay! Gilang.
Gamit natin taplik aba.
Huli agad, boy.
Pero sabi ko, babaw naman.
Ikahoy yun dyan.
Nga. Ay, Brad.
Uy, dawi agad ata.
Ano oh?
Lalim din.
Mga kahoy kasi dyan. Uy, dawi. Sabit. <laughs> Hindi mo na babaan niya na. <laughs>
Bakit?
Wala, hindi.
<laughs> Dami bags! Bags dawi! Amo!
Binamano.
Minamano eh. Sabi sa'yo, puro kahoy dyan bro
Binamano si Boy Cute ah.
Aray ko!
eh.
Ow!
Kapag binabaan baga ay mano.
Kaya ka na baba mo na.
May na mo na, <laughs> wala pa tayo kahuli.
Kawil pa naman brad oh.
Kawel.
Oh, galaw pa mo to oh. Oh.
Hindi mo hindi magsabi dyan pamato na yan.
Kaya nga.
Kaya mo na baba niyan bro.
Ay, kawil gid. Ayoko na dito magtaw-taw. Ako. Wala ako dyan.
Isang sima agad ah.
Pangit.
Kasi bags kada baba na to, huli agad to eh.
Wala, inunahan na kasi ni Raymond eh.
Ah, wala na no.
Nasisipa ako ha.
<laughs> Nauna abi eh, te, sabi tuloy.
Pwede.
<laughs>
Wala be.
Tikman, kala mo nga boy ah.
Harabas, toto tayo.
Panginig-inig pa si Bugs. <laughs> Panginig-inig pa ay.
Hihihi, Mon.
Oo.
Wala ikaw, Mon. Wala na yung unang kawil mo.
Lupog agad Bugs ah.
Wala, ang lalim.
Hmm.
Ang lalim.
Paano agos?
Tigan ko na.
Salong? Papasok? Oh, kalaki niya yun bro ah. Kung may fishing mo talaga yan ah.
Panglapo-lapo talaga to brad. May kabila ah.
Sumabit, sumabit.
Patay sabit dito eh.
Yun o, sumabit dun sa kawil mo.
Ay nako. Tataw ko na brad. Yun. Ganda-ganda dito. Yung malalim-lalim.
Mga harabas, gawa na naman tayo. Dumawin kasi sa akin malaki.
Ah.
Naks.
Hindi lang na ano.
Talagang.
Nahila ko kaso lang naputol.
Aro.
Sayang.
Talaga.
Ano ang dami naman?
Dami yung ano, dami yung maliliit, hindi mag ano, hindi maangat. <laughs>
Bagi daw eh, labo.
Ah! Ah!
Liliit ah.
Dami kasi mga harabas maliliit, kaso lang maliliit. Ready na ulit tayo mga harabas.
Dami, dami kasi yung mga harabas maliliit, kaso lang maliliit. <laughs>
Yun! Dali tayo ng bulinggit.
Oo. Ang dami maliliit nga.
Dami nga maliliit.
Uy, dawi, dawi.
Dawi boards.
Ah!
Hey!
Eh, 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 eh!
Dawi!
Two zero zero.
<laughs> Nag-video na po.
<laughs> Yee! Two zero zero. <laughs> Ay, ay, ay.
Yee!
Dalawa na to, oh.
Dala ng huli niya mga karabas.
Mm-hmm.
Dalawa na uli ni Ipman. Kami ni Bugs na putulan.
Kami, kami wala pa.
Bugs, okay na takot na yun.
Dayan man.
Ano, ano na, ba, ano na sa maliliit, pero may malalakihan. Si Raymond, di mo lamang kung mag-casting. <laughs> Magtaplik. Aboards.
Diyan na alam kung anong gawin niya sa buhay niya eh. Yan na naman ang makahuli ng malaki na ako.
Ah, oo, pag loko-loko. Hindi ko lulukuhin eh.
Lukuin ka man natin para makahuli ng malaki para may pangulam tayo.
Ay, nga no. Lulukuhin ng bags. <laughs>
Daw, yung kalchis ba? <laughs>
Abo. Ah, yihi! Dalawa na. Tulungan nyo naman ako, guys. Naks. <laughs>
Salita na po.
Dahil maliliit pero may kasi abyan na malaki bags. Uy, dahil ay taw-taw ulit.
Di ba na walang huli, busog naman wala. <laughs> Mga karabas, lipat tayo ng area. Dito kasi maraming maliliit na kumakain. Ubos lang yung pain namin. Kaya paglaro-laroan na kami.
Na nga.
Lagi jolly no? <laughs>
Oo, kumawa na Brad. Yan sabi sa'yo.
Ah, ginuhuli kami mga karabas.
Lagi tayo no?
two zero zero ah.
Napaglipat. Ay, sigurado na yan. Ang ata, ang ata ng mukha ni Raymond na yun, hindi mo na makahuli.
Diba?
Paano yung ping? Huwag mo anong asahan yan.
Diba kami ni Rimo na to?
Asahan yan. Iangat na lang baga natin itong kawil natin.
Pa tayo?
Pag kami ni Rimo nagbawi ah, hindi gid maluto sa inyo yan.
Aba.
Ang huli lang namin maluto.
Parang nagsalita na si Bernek.
Malalaki eh. <laughs>
<laughs> Diba talaga yun, ha?
Diba kami na to? Ewan ko lang.
Hmm, dawi, Bogs! Bogs, lakas!
Uy!
Ah, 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 lakas!
Ah! Ah!
Mm, ah, ah, lakas!
Ah!
Ah, ah! Laban! Uy! Bumabayok!
Ay!
Ah, uy!
Ay! Lapo-lapo yan, Brad.
Malakas ka pa!
Lapo-lapo, lapo-lapo yan, lapo-lapo.
Uy! Uy!
Ay, mga agat, mga agat.
Anong talakitok, pre? Talakitok, pre!
Tara.
Ay, kitang, kitang, dali, kitang!
Ah! Kitang!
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 Uy!
Oh, kalayo man mon.
Uy, hindi man takot Brad.
Ang lakas pala ng kitang na to, no?
Wow!
Wow!
Ay, silang kapangain. Nasabitan lang, Brad.
Sabita lang.
Sabitan.
Bitan lang pre.
Ay, dai.
Sabitan lang.
Kala mo ah, hindi ka madali-dali ba? Oh, lapad!
Hihihi! Lapad-lapad.
Ano?
Three, three, zero, zero.
Nga man, this day kung lapad!
Oh.
Oh, lapad. Ay, siguro
Abo!
Laki.
ang kapangain, oh.
Oo nga pre, bakit to? Hindi na malunok ng ano.
Tsaka hindi natin mahuli.
Hmm, tsambahan siya oh. Yung bags.
Yan ba siya mga karabas na
Kawin pare Brad.
<laughs> Nawala ang mamato ko. Sige, bigyan ko kayo. Ay, amo kayo dalawa.
nawala yung ano. Ito pamata mo, oh.
Andyan pa?
Laki-laki.
Lakas!
Lapad.
Abo.
Ang lakas ng drag na to oh.
Grabe mga karabas, sobrang lapad na to.
Abo, sarap yan mon. Dapat pala gawin natin yung ano, nakaganon oh.
Hihi.
Hmm, tribulok.
Hmm.
Tapos may kanin dito oh.
Ganda yun, oh. Laki, oh.
Ang lakas! Sarap ay! Ay!
Kalaki-laki. Tsambahan mo Brad, ginas tukob-tukob na siguro sa'yo.
Oh, ang tukob niya. Loko-loko ka.
Kaya pala tribulok ang ginagamit sa mga ganito.
Ano ka mo yun? Yung malalaki, nakaganyan oh, malaki. What?
Kalaki, kabit-bigat.
Chamba, chamba lang mga eh.
Apat na guhit Brad.
Ano, lipat tayo?
Hindi, chamba lang yan. <laughs> Ipan tayo eh.
Lipat tayo?
Tayo.
Try mo pa, Peng, baka swerte ka dito.
Bago mag-uwi, de.
Ha?
Nakatatlo man lang, de.
Try ka.
<laughs> Chamba lang yan.
three zero zero zero.
Hindi pa tayo sa iba para maka...
Ikaw na lang ako mo mag-chambak. <laughs>
Sarap-sarap. Hmm.
Wala yung screen natin, bro. Ano?
Sarap-sarap talaga yan, ha?
Lapad ah.
Lakas ay, grabe.
Karabas.
Lakas pala yan.
Lapad, oh.
Hindi kasi matsambahan ng sima namin mga karabas dahil maliit. Bakit?
Sarapan lang.
Sarap lang yan.
Hindi, hindi yung ano, hindi mag ano, magkawitan.
Ingit, ingit siya bag.
Brad, ta.
Ingit siya sa sima ko bago pa, pa, ano, pa, pa M. <laughs> Ingit si Boy Cute.
Kaya to tayo ulit. <laughs>
Lipat ka mo tayo.
Ah, lipat tayo. Oh, tambahan lang yun bago mag-uwi di.
Ah, lipat tayo. Para makabawi tayo mo.
Lakas ay. Nagbigyan pa ako bago mag-uwi eh. Alas eh.
Kaya pangat na yun, oh, pangat na.
Angat na.
Ikaw kaya mo, iangat mo mo para kunyari pauwi tayo din.
<laughs>
Kangat na, Brad na.
<laughs>
Lagid.
Ay, tsambahan pa laki. Yan, dito tayo sa gitna. Sa gilid, puro sabit dyan eh. Alright, alright. Para kayo mga bulinggit dito. <laughs> Eh,
Ang mga bata.
Laganan ko yan! Brad, laganan ko yan, Brad. May ambag na ko dyan, Brad.
Uy, kawil ko, aroy.
Ha?
Aroy, nalaglag yung kawil. Yamo.
Tingin lang.
Mm. Pe.
No.
<coughs> Pwede na ako matulog siguro ah, guys ah. <laughs>
Bon! Huwag tayo matulog, Bon!
Kailangan natin, Brad, ng ano, Brad? Pakambag, Brad. Aro!
Hmm, nalaglag pa.
Ay, sayang ang pain. Puti ako, Brad. May pakambag na, Brad.
Ano ang mo?
Ang laganan eh.
Oo!
Kawala-wala agad. <laughs>
Nagbili ako hipon niya.
Ah, yan lang, yan talaga.
Ay, wala. Wala, Brad. Natulog kaya tayo. Okay na eh.
Kay Bugs nga pala yung ipon na yan, oh.
Naman! Wala ka naman! Lakas dito mga karabas.
Sabi agad yan, Bugs. Bagong spot. Papalari na yung dalawang pugi. <laughs>
Sana palaro na.
Ay, putak eh.
Hmm.
Sabit saan?
Ito.
Di ba nauna si Raymond kanina sumabit? <laughs>
Meow, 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 meow. Ano pa, ano na.
Bayo ko, kalaki, kalaki mon. Ano ba, oh, gabayo ko, aro.
Ha? Ano? Sisiring ko, Brad? Para may ano, Brad?
Yung pa rin, Bugs, yung pa rin.
Mga karabas, lipat ulit tayo. Lipat ulit tayo doon sa pinagkalisan natin. Dito wala, pero doon may dumadawi. Kaya lipat tayo doon.
Back to you guys.
Diba kami ni Raymond?
Ayos lang yan.
Dito lang.
Kasabit yan, mon. Ano pa kaya, bag?
Ito ba?
Sa mo, hagis mo sa malayo. Tal talang-talang magat. <laughs>
Guys, tago! May kalaban!
Doon sa likod, doon sa puwit. Doon sa puwit.
Ito na.
Bali ang tikin mon. Uy, dami si Raymond. Galing.
Kitang palang gadawi.
Ah, kita nga pala.
Daling kita. <laughs> Karabas, zero.
Aroy, dali.
Kita nga.
Lunok.
Apo!
Lunok bro ah.
Do, magliit sa bagsak kawila.
<laughs> Dapat pala maliit ang kawil talaga.
Uy, tsamba mo ng pala.
Dapat, oo.
Okay.
Masal-masal kaya natin mo.
Ah, wala na.
<laughs> Oo, kumapit.
Do, do maglita ko ng kawil ah.
Aro!
Aba, ito pala kakain, Brad.
Sarap-sarap ba? Ito, ito mon.
Lapad-lapad. Huli natin, Ping, oh. <laughs>
<laughs> Ano, sumabit pa si Bugs?
Huli natin, Ping, oh, ting eh. Ah, <laughs> may bags.
Wala. Dadaan na yung araw ah.
<laughs>
Takot mag ano? Matakot mag ano sa kitang. Kadali ka. Aroy! Aroy!
Uy. Mon.
Lapad!
Kitang pala.
Laparan na.
Kaya pala kahirap-hirap ano.
Ala no?
Kaya pala Bugs, no?
Tausay!
Kitang pala.
Kitang pala mo, no?
Malabag na ako.
Biglain lang pala. Hila.
Maliit lang kawil natin eh, oh.
Ako lang pala ang tiba. Yawa.
Uy, uy, ginahila rito! Huli at. Huwag na boards.
Seryoso talaga si Boy Cute. Dalawa-dalawa ng kawil.
Mga karabas, patyang balan tong isa na to. Pero ito talagang ano natin.
Kitang mo. Gaano takot ka naman ah.
Tapos makakain ng pain. Takaw.
Uy, dawi! <laughs> Hi, ano?
<laughs> Thirty?
Puro kitang.
Pitik-pitik. Pitik-pitik lang pala boys, ano?
<laughs> Nuko sa, nuko sa pitik-pitik.
Puro kitang pala sila, no?
Kita ko pala yung katako-takaw na yun, no?
Kitang. Nanguso ang mga karabas. <laughs> Timan, te!
Tahimik lang tayo, tahimik.
Dalok ko ha! Oo.
Aba, lapad. Wow, wiw. Lagay mo na bags.
Hanggat may oras, may pag-asa. Diba na tayo mga karabas? Kitang!
Nako.
And the boards! Sana naman.
Ito bird, oh. Abo.
Dapat na kitang, no?
Mga karabas. Nakakaipon na.
Sobrang dami siguro nila sa ilalim, no?
Dami. Oh, matinik ako. Ayoko. Yun.
Ay, nakachamba din. Wow, dawi! Alam ko na!
Sumabit ka.
Ano ka ngayon? Hindi ko sabihin sa'yo yung teknik. Bahala ka dyan. Hanggang isa ka lang, bro.
Wow!
Ano ba yan?
Patay tayo na to, Peng. Alam na ni Bugs.
Ano ba yan? Naman?
Alam na ni Mister Bugs.
Alam ko na ang teknik.
Ang laki. Aruy, kasarap-sarap. Mga karabas, nakakaipon na kami. Wow! Ball mo, Bugs, ah. Patay tayo na to, Brad.
Laya! Malaman ni Rico na diskarte ko ba?
Di pala video maganda, Brad, kung paano yung ano.
Hey!
Uy, laban! Ay, laban-laban mo, uy!
Hey! Sana uli? Sana uli?
Ah, tribulo!
Ay, wala!
Dali mo! Tribulo mo!
Tatlo mo! <laughs> Sa kawil! Galing!
Tatlo ang kawil natin mga karabas.
Sa ilalim pala!
Dali sa tribulo ko, dalawa, isa lang.
Sa lang, Brad. Sa ilalim na dali, pre.
Yee!
Mautak.
Eh, ano mo?
Mautak ka, Brad!
Ano naman? Le, isang sigaw ka lang pala eh.
Ah, sarap! Come on!
Sa ilalim. Sa ilalim pala, Tribulo!
Pakanin-kanin ka pa!
Ano bro? Wala na bro.
Tanggal ng pamato. Tanggal ng pamato, Brad.
Ano sabi?
Agad.
Pagka ano na isa no, yung sa ano taas, wag mo angat. Makakarami sipman na to mon. <coughs> Makakarami mon.
Mabigat! Isang kilo na!
Kalaki kasi.
Ang lapad.
Lapad mo no?
Lapad.
Lapad mon! Sarap mo na eh. Hanggang dalawa ba naman?
<laughs>
<laughs> Ikaw mon, anong kailangan mon?
Kaysa pala pero hindi malaki.
Adya!
<laughs>
<laughs> Sarap pag yung ano ay, dalawa huli mo. <laughs> Ikaw mo, isa lang.
Natanggalan tayo ng pamato mga karabas.
Ano, magagawa pa yan, Bags.
Sumabit sa
Ano?
Tagal pa yan.
sumabit sa ilalim.
Ganda ng kayip man, oh. Tribulok. Hmm, pakawala mo kasi yung tribulok mo eh.
Hindi. Yung mindsetan yan, Brad. Hindi mo yung mindset ni Ipman.
Palitan mo kasi kanin eh. <laughs> Kanin niya ka mga karabas. <laughs> Yan. Kanin niya, totoo yung mga karabas. Ka kanin ang pinain niya kanina.
Hmm.
Dami-dami kaso mabilis maubos. Maubos sa taas parang ginano na. Pinapagpag na ng ano, agos.
Grabe ka rin oh, nakatambak eh, kada bagsak mo.
Hmm, dami siguro sila sa lalim, no?
Mm, kaya, ma, kaya na tsamba natin, dami sila.
Kaya nga.
Ayos eh.
Tribulok lang pala, Brad, oh.
Ah! Oy! Ah!